Sa likod ng makulay na pasilyo ng Bago City, Negros Occidental ay ang kanilang ipinagmamalaking kasaysayan at relihiyosong mga kapistahan. Ngunit, kapag dangal ang siyang sinasambit, maituturing rin ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior na isang makasaysayang pagtatagpo nang namigay siya ng support services sa mga benepisyaryong agraryo.
Itong programang pang-agrikultura ng pamahalaan natin ay nagpapakita lamang ng seryosong pagkilos ng administrasyon upang matulungan kayo na magkaroon ng higit na kakayahan, kasanayan at mga pagkakataon sa pag-unlad.
Ang Project Split ay nakapagpamahagi na ng dalawang libo't anim na raan siyamnapu't pito na mga CLOAs na katumbas ng dalawang libo't pitong raan walumpu't apat na ektarya at ito ay magpapatuloy. Kinikilala rin ng punong ehekutibo ang mga magsasaka bilang mga bagong bayani ng bansa para sa taumbayan. Isa na rito si Rolando Olaira Senior
Nasadyahan ako kag nalipay ako nga gin sa amo ni sitwasyon ko alalayan niya. Madamo gid nga salamat, President Bongbong Marcos kag sa D A R.